Pambansang kamao Manny Pacquiao pasok sa top nine ng The Ring Magazine. Sa kabila ng edad ni Pacquiao mga idol na forty-six years old tapos nabakante pa ng mahigit apat na taon, nagpakita pa rin ito ng impresibong laban kontra sa mas bata na kampiyon na si Mario Barrios. Hindi man nakuha ang panalo pero nakuha naman ang tiwala ng boxing fans na kaya pang makipagsabayan ni Pacquiao sa mga malalakas. Dahil dito mga idol, pasok na po si Pacquiao ngayon sa bagong update ng The Ring Magazine Welterweight Ranking. Nasa ikasyam na pwesto po si Pacquiao katabi lang sa W B C champion na si Mario Barrios na nasa ikawalong pwesto. Sa ngayon mga idol, mas kinikilala ang Ring Magazine pagdating sa ranking ng mga boxing hero, lalong-lalo na pagdating sa pound for pound ranking. Kaya malaking bagay ito para sa ating pambansang kamao mga idol na mapalaban muli para sa isang major title. Sa ngayon, pinagpipilian pa ng kampo ni Pacquiao kung sino kay Rolly Romero at Tank Davis ang susunod na mga kalaban ni Pacquiao. May lumalabas ngayon nga balita mga idol na retirado na daw itong si Davis. Pero hindi pa yan sigurado mga idol dahil wala pang official na announcement galing kay Tank. May paparating pa na laban si Tank Davis rematch kontra Lamont Roach ngayong August sixteen. Kung matatandaan kasi natin, sinabi noon ni Sean Gibbons na dream fight daw ni Pacquiao ang laban kay Tank Davis. Isang malaking laban ito para kay Pacquiao mga idol dahil alam naman natin na isang ganap na na superstar itong si Tank Davis. Sa ngayon, mas malaki ang pag-asa na maikasa ang laban ni Pacquiao kontra kay Romero dahil sinabi ni Romero sa isang interview na gusto niya makalaban si Pacquiao para pangdagdag sa kanyang resume. Ang problema lang dito mga idol, may negosasyon na rin sa kampo ni Romero at Garcia para sa kanilang rematch ngayong December. Pero wala pa namang opisyal na anunsyo galing sa bawat kampo. Sa tingin ko dito mga idol, mas pipiliin ni Romero na makalaban si Pacquiao dahil wala naman siyang mapapala kay Garcia. Tinalo niya na ito at pinabagsak pa sa laban. Habang mas malaki naman ang kikitain niya kay Pacquiao at mas aangat pa ang karisma sa mga fans kung sakaling matalo niya si Pacquiao. Ayon nga sa interview kay Pacquiao mga idol, kung matalo niya ako.
He said that he would like to have a Hall of Famer on his resume. What do you tell him?
In his resume, if he can beat me.
<laughs>